Hello TV fam. So, lunchtime. Kasama natin uli si Joyce. Ang paboritong oras sa araw. Yan. Kasama natin siya. So, lunch tayo sa pangalan nun,
Wasuta.
Wasuta. Japanese-Italian daw siya. So, yan. Kakaiba yung lugar na to. Ngayon lang tayo nagpunta. Ewan ko si Joyce parati napupunta na dito.
Master ko ng restaurant.
Yan. Mga liblib na lugar, alam na alam niya. <laughs> Yan. Yan na yung dike. Yan na yung bridge papuntang airport. Dati bukas yan eh. Ngayon sarado na. Ayan, dito tayo. Wasuta. Crab croquette. Sabi ni Joyce, real crab daw yan. Kaya ang presyo niyan is real na real, $12.
Real din.
So, kumakain ka literally ng $6 each. <laughs> Tikman natin ha, kung masarap. Oo, umuusok ah. Oo. Try. Doesn't suit them.
Ah, hindi siya ano, pang kids. Oh.
Masarap siya, pero hindi siya para for me na mag-worth ng ganon ang price.
Parang ano ah, pierogi.
Ano?
<laughs> Miss,
O yan, focaccia bread naman tayo. Parang sa Italianni's.
dip mo yung bread sa sauce.
Deep, deep, deep. Mainit pa.
Di ba? Parang may tamis.
Cheese ba yung nasa labas?
Mm-hmm.
Cheese.
Parmigiano. Parmesan.
Something new. Take note, Japanese restaurant to ah. Japanese Italian. Ito yung order ko, di ba? Japanese pasta. Ayan kay Joyce.
Anchovy, pepperoni.
Anchovy.
Yung sa'yo, shimeji bacon wara.
Ano, shimeshi?
May shimeji bacon waffle.
Oh. Okay, kain tayo. So ngayon, tinignan ko yung calendar. Ano namin ni Lisa kanina yung mga vacation.
Mm.
So, yung Friday, Good Friday, at saka Easter Monday, wala pala krimin din pasok.
Monday. Oh. Wala naman talaga yun ah.
Hindi, sa private meron yun, di ba?
Ang Friday, alam ko Monday meron.
Lagi nga. Hindi, Friday, it's either hina half day lang din kasi ano naman kami, di ba?
Okay. Yung family day, February.
Anong family day? Ay, hindi ko nakita. Pero meron yun.
Nag-Good Friday ka na, April pa yun. <laughs> Eh yung,
Oh, hindi kasi yung alam ko kasi na wala na talagang meron kaming usual pasok.
eh yung, ano, City Hall, kailan yung last day before winter break?
24. Tapos tinanong ko, are we usually whole day on the 24th? Oh, sometimes David will tell us, to, ano tawag dito? To silently go out of the <laughs> office. Kasi daw, ano, medyo, ano yun, cognizant siya sa mga nasa front lines na hindi kagad pwede makaalis.
Issue ba yun? Okay. But wala ba sa QP agreement niyo yun?
Ayun. Na whole day ang nasa agreement.
Sa amin naman, pag 24 tsaka 31, ang sa QP agreement namin, 1.5 hours early off, time off.
Tama ba yung pupuntahan ko? Dito tayo, mas madali. Ah, tapos Gilbert.
Oo. Gilbert, kasi dito yung ano.
Pina-follow ko lang yung ano eh. So, yun lang ang lunch date namin today.
Nag-vlog ka pala.
Oo. Hopefully, makapag-upload tayo today.
Okay.
Tingnan na natin kung makaka-upload tayo. And then, ang iisipin na naman natin, ano na naman ang dinner natin mamayang gabi?
Tindahan na lang siguro. Ano ba? May isang sinaing ka pa doon na puno eh.
Yeah.
The next morning.
Good morning. Good morning pa rin. It's 11:53.
<laughs>
And naisipan namin bumisita sa Costco.
Bisita lang ah.
Oo, bisita lang.
What the hell is even that?
Ano dapat <laughs> sabihin mo dapat sa sarili mo yun, bisita lang.
Yeah, right. Alam ko na bibilhin ko yun.
Oo, yun pala.
<laughs>
So, yung mga bata na iwan ngayon sa bahay. So, solo kami ngayon na mag-grocery. Hopefully, mapabilis lang ang ating paglibot at pag-ikot sa Costco. Ano ba mga bibilin mo?
Dishwasher pods, snacks.
Snacks? Never tayo na... Lagi tayo naubusan ng snack.
Yung fish ko na gusto.
Okay. Anong fish ba yung kinakain mo doon?
Yung miso marinated black cod.
Naubos mo na yung ano? Di ba tatlo naman nun?
5. Isa na lang natira.
Ah.
Kasi unang kain ko, dalawa kagad. <laughs> Niluto ko.
Okay.
Kasi parang makakain ito.
This weekend nga is all rain ang weather forecast, kaya
Kung kailan long weekend.
yeah, ipit tayo sa loob ng bahay. Which is, kahit papaano good thing na rin yun dahil pag nasa bahay ka, hindi ka magastos unless magpapadeliver ka ng pagkain.
Pag nasa bahay kaya, pwede kaya mag-online shopping din.
Ay, ang galing talaga. May rason talaga siya. <laughs>
<laughs> Hindi na nga ako masyadong nagsha-shopping sa store eh. Lagi na akong online eh.
Lahat naman ata ngayon online na eh.
Ano bang balak ng mga ano natin?
Ano?
Subscribers for Black Friday?
Uy, oo nga pala, malapit na ang Black Friday.
Kasi kami sa Canada, nakiki-Black Friday din kami. So,
Kailan ang Black Friday nga natin?
November 29. After ng US Thanksgiving.
29. So, yun yung ang Black Friday nga pala is yung isang yearly big sale sa lahat ng mga bagay-bagay na binibili nyo.
Usually after ano yun, Thanksgiving ng US.
Oh, so holiday sila ng 20,
Thursday. 8.
huh?
28. 28.
24, Monday, di ba ang holiday nila? Monday ang Thanksgiving nila, supposedly, kapala natin.
Hindi naman ata necessarily Monday.
So Thursday ang Thanksgiving nila?
Parang, oo.
Kala ko Monday, kapareho natin Thanksgiving is falls on a Monday. And then the Friday, oh, 28 pala ang Thanksgiving sa US.
Thursday, November 28. Tapos after na yun na yung Black Friday. Yung Black Friday usually, doon ako nagbibili ng mga pang Christmas gift, kung may mga Secret Santa, mga para sa mga bata, ganun.
Yeah.
Kasi mura.
Another tipid tip ni Joyce.
Pero online lang ako nagsha-shopping kasi wala akong energy at saka oras makipag sapalaran sa stores.
<laughs>
Yung pipila ka ng maaga.
Wow.
Pero na-try ko na yon sa outlet dito.
Wala ka talagang energy mag-shopping?
In stores.
Ay, in store kahit na.
Kaya mas gusto ko online lang. Parang mas madali.
Ah.
Kasi may Black Friday sales din naman sa online. Kasi para, 'di ba, dito yung mga Zara, yung mga Coach, Kate Spade, parang aga pa lang pinipilahan na. Pati ba Best Buy?
Oo. Alam ko one week yun eh.
TV.
One week yung parang Black Friday sale nila.
Ay, hindi lang siya one day. That's good.
Hindi lang one day.
Pero yung Costco, hindi siya nag-Black Friday sale. Walmart, oo, medyo. Sa mall talaga marami.
Hindi pa tayo nakakaisip ng ano, regalo natin sa mga bata. Kal, parang money na ang regalo sa kanya eh. Pero maganda pa rin yung may nabibigay ka na alam mong pwede niyang magustuhan.
Kasi karegaluhan natin siya ng ano, Parang magandang experience.
Wow, ano kaya yung maganda experience na yun?
<laughs> Hindi ko alam. Mga teenager kasi hirap ng regaluhan. Socks na lang. <laughs> Pang-asar na gift. Si Clark, number blocks, planet. Maganda regaluhan yung ganyan ka kababata.
Si Clark mabilis lang regaluhan eh.
Toys. Yeah.
Si Kalang mahirap na. Pati yung asawa, mahirap na rin regaluhan. Ay hindi, sabi niya nga pala magtanong ka, magbibigay siya ng listahan.
Mabilis ako gumawa ng wishlist.
Sige, gawa ka na ng wishlist.
Number 1, Taylor Swift concert.
Wow!
<laughs> Tickets.
<laughs> Patay.
<laughs> Number 2, summer clothes for Pinas.
Ay.
Alam kong weird, wala lang summer <laughs> clothes masyado dito. Pero, naghanap ako ng mga parang comfy clothes kasi may para sa Pinas. Actually, ililink ko na lang lahat sa'yo.
Ay, ang galing. Ang galing <laughs> talaga.
Para alam mo na kung ano talaga yung gustong-gusto ko. Pati size, ganun, kulay. Yun.
Ayos. So sana gumayos yung panahon. Kahit na bukas man lang, umayos ng konti yung panahon. Kasi ngayon totally hindi kami makalabas. Talagang maulan sa labas. Mamaya nga, mahihirapan pa tayo nito mag-load ng mga bibili natin sa sasakyan kasi umuulan.
Eh, ba't nga pala ito yung dinala nating kotse?
Uy, parang ang daming tao.
Kasi long weekend eh. They know that it's closed on Monday.
Yeah, but it's raining.
Yeah.
Normally, nagsha-shy away yung mga tao na pumunta sa Costco pag umuulan.
No. People don't care. Siguro snow pwede pa. Pero pag rain, parang...
Sige, malapit na tayo sa Costco. Magpa-park lang kami and then magkita-kita tayo ulit sa loob. Yeah, so, nandito na tayo sa loob. At una namin nakuha is payong. Binili namin si Cal ng payong kasi yung payong niya medyo butas-butas na eh. Lalo na ngayon, maulan. Yung payong niya actually, yun pa yung dala ni Joyce. From Land Bank. Land Bank folding umbrella.
Ay, kailangan natin na tong sheets. Ay, ayaw mo to, no?
Oh, gusto ko yung ano, yung kinukuha mo.
Ah, wala na.
In fairness, madami pa rin talagang tao dito.
Kuha lang ako.
Sige. Madaming tao dito sa Costco. Grabe, Christmas na. Merong mga Christmas chocolates dito, oh. Nakita niyo na ba to sa Costco? 14.99 lang ang presyo ng tsokolate. Ito. Ferrero. Wow. Ferrero.
Kaya ako pala kumuha ng sheets.
Unang kuha, avocados. Ayan.
Yeah, that's sugar.
Too sweet. Ay, ito oat bites? Ano to? Ah, parang muffin. Parang sad siya, no?
<laughs> Di sayang pa, hindi congestion. Guys, tignan nyo, ang daming talagang tao. Grabe, ang daming tao sa Costco. Like real meat. Asan yung ano mo?
Ha?
Fish.
Ano, doon yung nakabox siya, wala siya dito sa ano. Makapal yung steak dito.
Daming tao, guys. Lipat na tayo. Let's go.
Sliced bread.
Where? Hindi na tayo makapag-vlog sa sobrang dami ng tao. Pero ito na yung nabili natin. Yan. O, di ba nakadami? Anyway, maghahanap na lang kami ng, I think, last two rows na lang to and then magbabayad na tayo. Good morning, TV fam. So, medyo natagalan ulit bago <laughs> tayo nakapag-vlog. Naging busy kasi. And yun na nga, no? Today is Friday and a good thing na nakapag-take tayo ng tinatawag naming compressed days. So, at this point in time, naka-off tayo. And sure enough, kaya dahil nakapag-off nga tayo, is nakakapag-vlog <laughs> tayo. Well, anyway, hopefully kung nasa man kayo, ay nasa mabuting kalagayan kayo. Currently here sa Richmond, Vancouver, it's very cold, no? Cold and wet. Hindi tumitigil ang ulan. It's been days and days na. And continuous pa rin ang pagbuhos ng ulan. So, well, anyway, today mag-errands tayo. Yung usual na ginagawa natin, kailangan natin maglinis, household chores natin, yan, yung mga laba, linis, and all the regular things na kailangan natin gawin. So, samahan niyo ako. Later on din, nagpa-check up tayo sa doctor, and then pupunta tayo sa Shoppers Drug Mart para kumuha ng gamot, no? Kasi may binigay na prescription sa atin. Alam naman tayo, dahil tayo ay tumatanda na, kailangan nating uminom ng gamot. <laughs> Anyway, magkita-kita tayo ulit mamaya and then isama ko kayo sa paglabas natin. Okay, TV fam, so hindi na nga tayo nakapag-vlog kanina. Tatapusin na muna natin ang vlog natin for today. Magkita-kita tayo ulit sa susunod nating video. At kung hindi pa kayo subscriber ng ating munting channel, click nyo na yung subscribe button, yung notification bell, para lagi kayong updated sa ating mga latest upload.
City of mine.
So, hanggang sa muli, paalam!
How I love the city of mine. It never gets me down. City of mine. How I love the City of mine.